Ngayong Indigenous Peoples Month, ating ipagdiwang po ang komunidad ng ating mga katutubo na nagsisilbing pintuan sa mayamang kultura at tradisyon ng ating bansa na nahabi sa paglipas ng panahon. At kaugnay niyan, alamin po natin ang mga programa at proyekto ng National Commission on Indigenous People para protektahan at pagyamanin ang kakayahan ng ating mga katutubong kababayan mula kay NCIP Chair Jennifer Sibuglas. Chair, thank you for joining us. Good morning po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning din, Ma'am Diane. Malaki pong karangalan na maimbitahan po tayo ngayon bilang isa sa mga paraan din namin para isulong yung pagtaas ng kamalayan, kamulatan at kaalaman ng publiko patungkol po sa mga katutubong Pilipino dito po sa ating bansa. So sa inyo po, magandang umaga at makatutubong buwan po ng mga katutubo.
It's our pleasure to have you here today po, Chair. Uy, sabay pong ipinagdiriwang ang National Indigenous Peoples Month at ganoon na rin po yung 27th year ng IPRA Commemoration o yung Indigenous Peoples Rights Act. Kamusta po yung mga preparation at ano pong mga inihandang aktibidad kaugnay po nito, Chair?
Yeah, thank you, Ma'am Diane, for asking. Sinadya po talaga ng National Commission on Indigenous Peoples na planuhin at buuin yung mga ating mga programa, mga palatuntunan at mga kaganapan na hindi lamang po mangyayari dito sa Manila, kundi rin po sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Marami po kasi kaming opisina ng NCIP from regions 1 to 13. So iba't ibang aktibidades ang mangyayari po sa iba't ibang sulok ng ating bansa para po ipagdiriwang ang buwan ng mga katutubo at ang 27th year ng Batas IPRA.
Ano po ba ang tema ng ating selebrasyon ngayon?
Ang tema po natin sa taong ito ay yung ang katutubo at katutubong dunong dapat pangalagaan, pahalagahan at parangalan. Yan po ang nakatutok at nakasentro yung ating tema. At gusto ko lang din ibahagi, Ma'am Diane, na ito po ay nararapat at naaayon lang po at napapanahon dahil sa tagal ng panahon, alam po natin na ang ating mga katutubong Pilipino, lalong-lalo na po yung ating mga ninuno, ay talagang nagbigay ng kanilang buhay, nagsikap at naghirap para lamang po yung bagong henerasyon ngayon ay magkaroon po ng isang batas para po pangalagaan sila, kilalanin at itaguyod at pangalagaan yung kanilang mga karapatan at kapakanan.
Alright, mayroon po tayong proyekto na Indigenous Peoples Cuisine. Tell us more about this program at kamusta po ang reception po sa proyektong ito?
Nung unang araw po ng ating Buwan ng Mga Katutubo, ang National Commission on Indigenous Peoples ay nagbuo po kami ng programa para po ipakita sa publiko yung sinasabi nating katutubong lutuin kung saan ay yung mga sangkap at yung mga ginagamit po natin, mga yung sinasabi natin recipe at ingredients po ng ating mga katutubong lutuin ay ipinamalas po natin sa publiko sa pamamagitan po ng ating Zoom at ang Facebook Live po ng official Facebook page natin ng NCIP. Pinakita rin po natin yung kagalingan ng ating mga katutubong Pilipino kung paano po magluto ng sinasabi natin na indigenous cuisine, kung saan itong mga pagkain ito ay inahahanda, lalong-lalo na po sa panahon na may ritual kami o may selebrasyon, lalong-lalo na po sa ating mga katutubong pamayanan at mamamayan po.
Bukod po rito ay mayroon din po tayong conference patungkol naman sa karapatan sa ancestral domains. Ano po ang mga tatalakayin po dito, Chair?
Of course, ang sabi ko nga kanina, Ma'am Dayan, na marami po tayong mga programa, lalong-lalo na po sa ating mga rehiyon. Dito po sa sinasabi nating pagtaas ng kaalaman at kamalayan po patungkol po sa ancestral domain, yung mga topics po na nakaloob po dito sa programang ito ay number one, yung sinasabi natin konsepto ng ancestral domain. Yung ipinapaliwanag po sa ating mga katutubong Pilipino at sa publiko, ano po ba yung mga karapatan na kailangan ay itinataguyod at pinapangalagaan sa lupang ninuno ng ating mga katutubong pamayanan. Pangalawa din dyan, yung sinasabi natin ownership at possession ng ating mga katutubong pamayanan sa kanilang lupang ninuno. Ipinapaliwanag din po kung ano yung dahilan kung bakit sila yung nagmamay-ari at yung mga proseso at mekanismo kagaya ng FPIC, yung lagi po natin pinag-uusapan, bakit kailangan pa magpaalam ng mga proponents o mga gusto pong pumasok sa lupang ninuno para po magawa ng sinasabi natin na nauunawa ang pagsasang-ayon o kapahintulutan na binibigay po ng ating mga katutubong pamayanan para yung mga proyekto, yung mga programa ay pumasok po sa kanilang lupang ninuno. Pangatlo po dyan, gusto rin namin ibahagi sa mga publiko na meron tayong mga paglabag din minsan sa mga kultura at tradisyon ng mga katutubong Pilipino na minsan ay hindi nga po nakakapagpaalam ng husto, kagaya po ng pagsuot ng tamang tradisyonal na kasuotan ng mga ating mga katutubong Pilipino na minsan po ay naiiba or meron tayong sinasabi na cultural appropriation kung hindi na ipapakita ng iba na hindi angkop yung paggamit po ng mga katutubong kasuotan at yung mga fabrics din po ng ating mga katutubong pamayanan.
Well, I hope this will be available online also, yung conference na ito, para makapanood po ang marami.
Of course, meron po tayo sa ating Facebook Live at sa official Facebook po ng National Commission on Indigenous Peoples. Sa araw-araw po ay nagpapakita po kami at ipinapamalas po namin yung mga iba't ibang mga kaganapan ng ating central office hanggang po sa ating regional office po sa iba-ibang lugar sa ating bansa.
Okay. Chair, pagdating naman sa pagbibigay ng long-term education sa ating mga miyembro ng indigenous groups, ano po ang plano at programa dito ng NCIP, Chair?
Ang NCIP po kasi, nakikita niya at nabibigyan niya ng tugon yung sinasabi nating investing in human development. So, meron po kaming programa, ang tawag po natin dyan, Educational Assistance Program, Merit-Based Program, yung sinasabi rin natin na Support to Advocacy Program at yung pamana at masaganang pamayanan. Ito po, kahit na po limitado po yung aming budget para dito, ngunit ito po ay nagsumusuporta, ito ay suportang pinansyal para sa ating mga katutubong kabataan na nagnalayon o gusto po makapagtapos ng kanilang pag-aaral. For as long as, of course, they are qualified, Ma'am Diane.
And talking about that, may mga accomplished na rin po tayong members ng indigenous community and tribes at bibigyang pagkilala po ninyo sila. Tell us about that, Chair.
Yeah, on the last day of October, for the IP month and for the commemoration of the 27th year of the Indigenous Peoples' Rights Act, we organized an awards for the indigenous peoples na nagbigay po talaga ng malaking ambag at contribution sa ngalan po ng mga katutubo dito sa ating bansa. Nakikita na naman po natin sila. Andyan si Bayang Barrios, andyan si Aljun Kayawan, at marami pa pong iba na nagpakilala po na ang katutubo ay may sariling galing, kagalingan, at yung mga skills and talents po pagdating po sa larangan ng sports, sa larangan po ng sining, at iba't iba pa pong talento na meron po ang ating mga katutubong Pilipino para po na maiangat po nila yung sinasabi nating karangalan at pangalan po ng ating mga katutubo dito po sa ating bansa.
Well, lastly, Chair, please do invite our viewers na makiisa sa mga programa at proyekto kaugnay na rin po ng National Indigenous Peoples Month. And meron pang cultural show na dapat abangan yung ating mga kabayan. So please go ahead and invite our viewers.
Yeah, for the awards night, meron din tayong cultural show dyan, Ma'am Diane. So sa lahat po ng mga nanonood, inaanyayahan ko po kayo na makisama po at sumama po kayo at suportahan niyo po ang ating pambansang pagdiriwang ng ating Buwan ng mga Katutubo at yung 27th na paggunita natin sa Batas IPRA. Alam po natin na napakahalaga po nito ng batas na ito sa ating mga katutubo dahil ito po ay nagkikilala, nagtataguyod at iginagalang at pinapangalagaan po ang ating mga karapatan at kapakanan ng ating mga katutubong Pilipino. So, yun, makisama po tayo, taasan po natin yung kamalayan, kamulatan at kaalaman ng ating patungkol po sa ating mga katutubong Pilipino. At gusto ko nang i-share, Ma'am Diana, yung sinasabi lagi ni Marcus Garvey na ang a people without the knowledge of their history, their culture, and their origin is like a tree without roots. Ang isa pong madlang tao o yung mga tao na walang kaalaman sa kanilang kasaysayan, kultura at pinanggalingan ay sama sa isang kahoy na walang ugat. So sa ating mga kapwa Pilipino, alamin po natin yung kasaysayan natin na tayo pong lahat ay nag-ugat po at nanggaling po sa pagiging katutubo. At ngayon po, kami pa rin po at tayo pa rin po ang ating mga kapwa Pilipino na mga katutubo ay siya pa rin po nagdadala ng kultura at tradisyon ng ating bansa at lalo-lalo na po ng pagkatao natin bilang Pilipino. So maraming salamat po sa Rise and Shine sa pagkakataong ito na binigyan niyo po ng panahon na maibahagi natin sa publiko yung ating mahalagang programa para sa buwang ito na binibigyan natin at inaalay po natin sa ating kapwa Pilipino, ang ating kapwa mga katutubo.
At maraming salamat din po sa pagsama sa amin dito sa Rise and Shine Pilipinas, NCIP Chair Jennifer C. Buglas. At kaisa po ninyo kami sa pagdiriwang po ng National Indigenous Peoples Month. Thank you po, Chair.
Maraming salamat po at mabuhay po ang bagong Pilipinas.
Mabuhay din po ang NCIP.